Hello, magandang umaga. Ito, magagawa ako ng ano, ng uh, ginger, cinnamon, honey, biscuit. So ngayon, hinahalo-halo ko muna yung ano, yung dough natin. Tapos, gagawa ako ng ano, yung mga bola-bola. <laughs> Yan. Sa pagbe-bake, parang naglalaro-laro ka lang. Gamitan ko na ng ano, dalawang kamay. Halo-haloin ko lang to. Ayan o. Ayan. Ayan. Bali ano to, biscuit. O biscuit kung sa Tagalog pa. Ayan. Tong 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 tong. Ayan. Halos mahalo. Parang ano, ayan o. Magic, magic. <laughs> Haluin ko lang to ng maayos. Ayan. Ayan. Galing ang texture nito. Oh. Ayan. So, maganda na yung ano. Maganda na yung texture. Texture. Ayan. So, parang nahalo na ata to. Hmm. Ayan. So, bali nahalo na to ng maayos. Kasi, ayan o. Parang bola na. Hmm. Ayan. Dikit-dikit na sa kamay ko. So, bali magagawa lang ako ng ano, yung parang bola. Lalakihan ko ata to. Medyo laki, lakihan ko to. Parang malaking biscuit. Ayan. Ganito, ganituhin ko lang.
Yan na. Diba? Pare-parehas yung ano, kalaki. Parang hirap. Yan na, pangalawa. Parang malalaki ata. Dapat medyo miniliitan ko lang pala. Oh, ayun, malaki. Ang hirap pala mag ano. Medyo malaki yun. Ayan, bilog-bilog na. Tatlo. Tapos, diba? Ito na. Tapos, ito. Parang malalaki ata itong biscuit na ano, gagawin ko. Dapat medyo maliit lang. Ah. So, bali yan na yan, di ba? Yan. Maghugas lang ako ng kamay. Kasi dikit-dikit na yung ano. Tapos, ang gagawin ko, pipisain ko lang to. Pero ilalagay ko yan dito sa ano. Dito. Ayan. Tapos, gitna. Ay, pisain ko muna to bago ko ilagay dito. Kasi ano, malambot yung baking. Kumana ito. Dapat ganito daw.
Pisa. Ayan. <laughs> Yan ang itsura pag tapos ito. Ayan, sa gitna muna. Ayun. Tapos ito. Ang cute ng itsura nito. Tabi ko muna to. Lagay ko muna to dito sa ano. Ay. Ayan. Pisa. Ayan. <laughs> Tapos ito. Oh. Ito. Oh, di ba? Hmm. Tapos, lagyan ko daw lang ng asukal sa taas. Kaunti lang ng asukal. Kasi ano, may, ha, maraming honey na to, kaya hindi ko, ayoko lagyan ng maraming masyadong asukal.